Mga Tagalog quotes. Sisikat ulit ang araw, may bagong araw na darating, tiwala lang, kaya mo yan. Ang pagsuko ang pinakamatindi natin kahinaan. Ang pinakatiyak na paraan para magtagumpay ay ang sumubok ng isa pang beses. Ang tunay na sikreto sa tagumpay ay pagsisikap at patuloy na pagbangon sa bawat pagkakamali. Lahat kaya mong abutin kung magtitiwala ka lang. Huwag mong kainggitan ang pag-unlad ng ibang tao. Bagkus maging masaya ka para sa kanya at gawin mong inspirasyon para umunlad din ang iyong buhay. Lahat ng bagay pinaghihirapan. Hindi matamis ang tagumpay kapag walang paghihirap na nararanasan. Pag may problema iiyak mo lang tapos tama na. Punas ng luha, ayos ng damit, suklay ng buhok tapos smile. Tuloy ang ikot ng mundo.